Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, pa-subscribe guys please. And thank you so much sa inyong mga suporta. So ngayon guys, ay nandito ako sa park kung saan ay kahapon yung pinaka uh, bagsak ng snow kahapon. Kumbaga ay kahapon ang pinakamaraming uh, snow na bumagsak galing sa kalangitan, kumbaga. So, hindi ito dito sa lugar namin, uh, laging nag-snow every year ng ganito kadami. Mag-snow man, kundi kaunti lang. So ngayon is kitang-kita nyo yung ating uh, kapaligiran dito ay puting-puti yung buong park dito guys. At um, tulad ng sinabi ko is marami talagang snow ang uh, kahapon na <clears throat> parang ulan or kung ano ba, bagyo ng snow. <laughs> Bagyo ng snow. Charot. <laughs> So dito ako sa may bandang tubig. So ayan, may mga mga ente dyan na naliligo. <laughs> So pupunta tayo doon guys sa may maliit na uh, bundok dito sa park kung saan ay maraming bata nagpa nagpa-slide. So yung anak ko is nandoon. Pumunta lang ako dito saglit sa sa may river banda kasi gusto ko dito magkuha ng video. So bago ako pumunta doon sa may bundok guys, mga mga bata kung saan nagpa-slide doon, ay papakita ko muna sa inyo yung palibot dito talaga. So ito na. Ayan, makikita natin ay yung mga uh, ente or kung sa atin yan ay itik man ang tawag niyan sa amin sa probinsya sa Bisaya. Ano ba ang tawag ninyo sa inyo dyan? Sa amin is itik. <laughs> Di ba? Ang ganda nila tingnan guys. So kaso nga lang walang masyadong pumupunta dito mga tao. Every summer kasi pumupunta yan dito yung mga itik na yan dahil may nagbibigay ng mga tinapay yung pagkain nila baga. So, ayan. Punta tayo doon kaunti. So, dito naman kasi sa lugar sa amin dito, dito sa park is maraming uh, puno ng kahoy talaga. So, may mga mauupuan sa mga nagtatambay dito. Yan, kita nyo yan. So, papunta na ako ban doon sa may bundok kaunti. So, kita nyo medyo pasaka or sakaon sa mga nakaintindi ng Bisaya dyan. Sakaon tong uh, nilalakaran ko. So, ayan yung aking anino.
<laughs> Ay nako, nahihirapan ako mag-ano, lakad. Aray. <clears throat> Kasi ang lalim talaga ng snow. Sobra talagang dami ngayon guys. So yung mga bata is tuwang-tuwa sila na makapaglaro doon sa slide. Pero hindi ako doon lalapit guys kasi makikita sila na malapitan yung kanilang mga mukha. So pupunta lang ako dito. Whew. So, sorry, nangagho ko. <laughs> Ay, mura ko ginsaka og dako ka bukid. So ayun na yung maliit na bundok dito sa park. Yan, yung mga bata doon, oh. Nakita mo sila, nakita ninyo sila naglalaro, nagpa slide. So, bago yan, dito naman tayo. Malaki dito ang park guys sa amin, sa May Berkisdorf Park. Hanggang doon, hanggang sa matanaw nyo guys, ay park pa rin yan. So, ayan. Palib comment na lang dyan sa baba guys kung sino ang gusto magpa-shoutout. Para sa next video natin ay may shoutout ko kayo. At ilagay nyo na din kung taga saan kayo guys. Ayan. So, nakita nyo na ang buong kabuuan ng park dito sa Berkisdorf. Yan ang kanyang hitsura pag winter, pag marami talagang snow. Sa ibang lugar naman dito sa Germany guys, ay lagi talaga yan silang maraming snow na every year talaga sila sa ibang lugar. Pero dito sa amin, bihira lang na magka-snow ng ganito talaga kadami. Since uh, dumating ako dito, two thousand ten siguro yon yon din yung pinakamarami na snow na naranasan ko dito guys. And then ngayon, pangalawa pa lang din to ngayon na marami talaga ang snow na bumagsak talaga. <laughs> Isang bagsakan, no? So, so may mga pasaway talaga din ng mga bata. Hindi sila dumadaan mismo sa daanan. Doon talaga sila mismo sa ano, sa may gitna na paslidean dumadaan. Kaya yung ibang mga parents doon, mga nanay ay nagagalit, pinagalitan yung ibang mga bata na huwag kayong <clears throat> dumaan sa gitna, dumaan kayo doon sa daanan mismo kasi kanina daw umaga may na ano daw, may na disgrasya. Marami din kasi daw kanina umaga dito mga bata. May na disgrasya daw kasi nagkabanggaan nga.
So, buti na lang ngayon, sa awa ng Panginoon, wala namang uh, nagkabanggaan ng mga bata kasi may mga parents din na nag-guide sa mga bata at nagsasabi na huwag dumaan sa gitna kasi mahirap. Forces?
Eins.
Ja? Go?
Elif, sen nereye gidiyorsun?
Eins,
Nein, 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 nein.
zwei, drei.
Nein, Mama, da ist
Du musst keine Angst.
die anderen. Mama! Deswegen habe ich das noch nicht. Ich möchte aber
So, nochmal. Moment.
Jetzt.
Ich sowieso kann ich nichts machen. Meine
An. Jetzt. Go. One, two.
Gefährlich.
Gut gemacht. Au. <clears throat> Kanina maraming na ano eh, na anong tawag nito, na <laughs> na balintuang <laughs> balintong. <laughs> So, yun lang guys ang aking mai-share sa inyo ngayon. I hope na nagustuhan nyo ang aking video for today. Ayan, pulang-pula na ako at yung sipon ko, sorry, tumutulo na lang ng kusa dahil sa lamig. <laughs> So, hindi talaga pwedeng walang gloves, walang kalo, walang shawl at walang jacket kasi sobrang lamig. Yung suot ko sa loob guys, alam nyo ba kung ilang patong yung suot ko, para akong sibuyas na maraming patong na damit. <laughs> Para lang hindi maramdaman masyado yung lamig as in. So, <clears throat> thank you, thank you sa inyong lahat guys. At uh, yon. <laughs> Ano pa bang masasabi ko? Since wala na akong masasabi at naipakita ko na sa inyo dito ang kabuuang uh, park na napaka-white talaga lahat, na inaabang-abangan ko to ito tuwing Pasko na sana mag-snow naman din para yung Christmas tree ko ay puti ng snow. <laughs> Hindi kasi, hindi ko pa naranasan yung mag, naranasan dito guys na mag-Christmas na mag-snow habang na kumakain kayo sa gabi ng Christmas Eve, tapos bumabagsak yung snow. Yun ang hinihintay ko talaga guys na maranasan. Pero Since hindi hanggang ngayon, hindi ko pa talaga siya naranasan. Siguro sa ibang lugar, yung iba naranasan na nila yon. So sa experience ko is hindi ko pa talaga naranasan yon. Yun ang hinihintay-hintay ko. At napakasarap talaga dito maglaro at magawa ng snowman. Bali, hindi na kami gagawa ngayon ng snowman ng anak ko kasi playtime niya ngayon dito sa pag-slide. Kahapon, at saka ano, ay yun kahapon, lalaro kami ng uh, snow. Nagagawa kami ng snow. So, yun. Thank you so much sa inyong lahat once again. And please don't forget to follow and subscribe my channel, uh, Lkrebs Vlog. At ako guys sa aking Facebook na Lucila Krebs. So, yan ang aking Facebook guys. May mga post din ako doon. So, thank you so much and see you next video guys. Ingat po tayong lahat and have a blessed day and God bless everyone. Bye!